Ito ang Newslight.
Newslight.
Para sa detalye ng ating mga balita. Nanindigan ang Department of Trade and Industry na dapat hindi tumaas ang presyo ng mga produktong pang medianoche. Ayon kay DTI ASEC Amanda Nograles, magkapareho lamang ang mga pagkain pang Noche Buena at gaya po ng hamon, queso de bola, fruit cocktail, purpose cream, spaghetti at iba pa na inihahanda nitong Kapaskuhan at pagkain na pagsasaluhan tuwing bagong taon. Dagdag pa ni Nograles na nangako ang mga manufacturer na ipapako nila ang presyo ng kanilang mga produkto na pasok sa inilabas na price guide ng DTI. Tali ang kamay ng DTI sa presyohan ng mga produktong pang-holiday season dahil hindi naman daw ito maituturing bilang basic goods at prime commodities. Una nang inihayag ng ahensya na posibleng pagbigyan ang hirit na taas presyo ng 18 manufacturer sa 63 mga produkto gaya po ng kape at tinapay sa susunod na taon.
Newslight.